Yan po, exclusive po sa Master Ipong T V. Nandito po tayo sa Katedral ng Cabanatuan. At tayo po ay uh, nag-explore po dito. Yan po, nasa likod po natin ang uh, Katedral ng Cabanatuan. Exclusive po yan. Dito lamang po yan sa Master Ipong T V. At tayo po ay nagmumotor-motor at Sabado na naman. Kaya po tayo ay nagbablog. Yan, Sabado na naman po. Kaya tayo po ay nagbablog ulit. Weekend fun. Dito tayo sa ating vlog. So nasa likod ko po ang Katedral ng Cabanatuan na napakaganda. Yan po sa likod ko. So subscribe na po kayo sa Master Ipong T V. Po. Po, ang Katedral. God bless. Hello, hello guys. Nandito tayo sa Master Ipong T V at nandito po tayo ngayon sa Basilica de Cabanatuan o ang Katedral ng Cabanatuan. So dito po makikita po natin dito po sa likod ko ang napakaganda pong simbahan na ito ng Diocese ng Cabanatuan, ang Saint Nicholas of Tolentino Cathedral. Dito po sa lungsod ng Cabanatuan sa Lakewood City. So halina po, samahan niyo po ang Master Ipong T V upang i-explore ito pong simbahan na ito. So makikita niyo po dito mga Master Ipong ang napakaganda pong uh, facade ng simbahan na kung saan na uh, ito po ay uh, naliligiran ng mga santo. So life size po itong mga santo na ito. Uh, tulad po nitong mga nakikita nyo po dito. Ayan o, life size po yan. Mataas pa po sa akin yan. Yung mga santo po dito. Yun po inilalagay po doon sa may itaas. Doon sa may itaas na yon. So yun po. Kitang-kita po ito eh, no? Pagka nandyan po kayo sa highway, sa Vergara Highway, dito po papunta sa Santa Rosa, ay makikita nyo po itong um, Saint Nicholas of uh, Tolentino Cathedral. Ito po yung bagong katedral ng Cabanatuan, kasalukuyan na ginagawa. Alam nyo po, bata pa ako, ginagawa na po itong uh, katedral na ito. Napakaganda. Ito po yung, naku, nakikita nyo po yung flyover. Ito po yung, dito po yan sa Cabanatuan.
So, papanig po tayo dito sa ating pong katedral. Samahan niyo po ako. So ayan, papanig po. May mga steps po dito. Actually po, dito na po nagmimisa. Meron na po dito nagmimisa si Father Joel. Ayan po oh. Meron na po dyan nag-aayos. May nagmimisa na po dito. So, ito po yung pinakaloob ng simbahan na napakaganda. Kasalukuyan pa po itong ginagawa sa ngayon. Napakalaki po nito. Ang capacity po nito ay ten thousand na mga tao kapag ka po nagawa. Iba pa po yung nandun sa ibaba, ang kripta, yung libingan po ng mga obispo, libingan po ng mga tao na kinremate, no, ng mga Katoliko na dito po inihimlay sa katedral na ito o sa basilika na ito. So ayan po ang makikita nyo po dito. Ayan, medyo ginagawa pa po ito. At uh, malaking pera na po ang nauubos dito. Dito po sa katedral na ito. Pero talagang sulit na sulit at talagang uh, sinasaayos po ito. Ayan, maganda na po yung loob. Wow. Yung ceiling project, ayan o. Oh. Ayan. Ayan po oh. Yan po yung magiging uh, itsura ng ceiling. Pero ayan oh, halos ayos na. Ayan po oh. Halos ayos na po yung ceiling. Talaga pong pinagaganda po ito ni Father Joel na nag-birthday po kahapon. Happy birthday, Father Joel. Ayan, Father Joel Cariaso. Siya po yung aming parish priest sa katedral noong nakaraan. At dito na nga po siya na-assign, kaya nga ito na po yung kanyang pinagagandang simbahan ngayon. Ganda ng ceiling. Wow, para kang nasa ibang lugar. Ganda ng ceiling. Doon po sa taas na yun yung choir. Kaya po nagawa yan, choir loft. Ang luwang po nito, oh. Monoblock pa lang po ang mga nakalagay ditong upuan. Yan po, oh. Mga monoblocks po yan. So ayan po, yan. Nandito po ang Master Ipong T V sa Basilica de Cabanatuan, ang Katedral ng Cabanatuan. Yan. Pinapasyalan po natin yung mga makasaysayang mga simbahan at mga lugar dito sa ating uh, lungsod. Baka hindi nyo po napapansin, ano? So, ito po yung main altar. Main altar po ito. Yan.
ng simbahan. Oh, ang ganda ng dome, no? Yun po yung dome. Kitang-kita niyo po dyan, may ilaw. Napakaganda na po ng simbahan na ito. Malaki na po ang nai-improve. Pero dati-dati nga po ay hindi naman po ito ganito kaayos. Nung si Father Joel po ang uh, naupo dito at nangasiwa sa pagpapagawa ng katedral na ito, ay talagang naging maayos. Yun po si Father Joel, oh, yung kanyang picture. So, ayan, pasyal pa po tayo dito. Kasalukuyan pong may misa ng patay kasi kanina, yun po yung naririnig po natin dito sa background natin, may inililibing. So, ganito po yung naging simbahan. Ito po yung itsura niyan kapag ka po nagawa na. Ang ganda, oh. Yan po yung magiging ayos niya. Ayan, oh. Magiging itsura ng simbahan ng katedral na ito kapag ka po nagawa ng tuluyan, no? Exclusive lang po yan dito po sa Master Ipong T V. Subscribe na po kayo sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel. Ayan. At ito po yung ceiling. Ayan po yung pinicture natin kanina. Yan po yung ceiling. Yan po yung labas ng simbahan. Napakaganda. So, ayan. Napakaganda po. Ayan po, oh, yung uh, magiging itsura po ng simbahan na ito kapag ka po natapos na. Pero halos ganito na po. Ilang percent na lang po yung aayusin dito. Kaya yung mga generous po dyan, pwede po kayo mag-donate dito through Father Joel Cariaso. Lahat po ng gustong tumulong sa pagpapagawa ng katedral na ito ng Cabanatuan. Yan po, oh, napakaluwang, napakaayos, napakaaliwalas at malinis ang simbahan na ito.